Ayan po. Magluluto po tayo ng dinuguan. Maggisa po tayo ng luya. Ayan po. Haluin na natin haluin yung baboy. Nilagyan ko na rin yan ng asin, Magic Sarap. Hindi ko na pinakita. Ito naman, lagyan natin ng gabi. Ayan po, ang gabi. Pangdagdag na rin yan sa, ano, kasi konti lang yung baboy namin. Parang pangdagdag na rin yan. Ito po, isasama na natin yung gabi. Paghaluin. Babalikan po natin. Lagyan natin konting tubig para lumambot. Yan po, mga kananay. Nalumubog na yata ito. Ayan po. Pakuluin lang natin yan hanggang lumambot yung mga laman. Ikot-ikot lang. Okay. Lagyan natin ng konting asin. Medyo matabang-tabang pa. Magic Sarap. Baka naman, Magic Sarap. Ayan, haluin natin.
Ilagay na natin yung dugo. Haluin na lang natin, haluin. Mga kananay, kailangan haluin na lang natin, haluin to. Babalikan po natin. Nilagyan natin yan po ng suka para hindi malangsa yung dugo. Ayan po. Tapos munang haluin, hintayin na lang natin kumulo. Ayan po, mga kananay. Babalikan po natin. Ayan po, mga kananay. Luto na po ang aming dinuguan. Maraming salamat po sa panonood. God bless always. Ingat lagi sa biyahe, mga kananay. Tara, kain na. Dinuguan. Ayan po. Bye!